Mas mahal ko ang aking anak. Kung susunod si Romano, sino pang pipigil sa kanilang kasamaan?
Salit ka lang. Pakain mo na lang yan.
Dito na ba yung Santa Barbara? Ano ba yun ba? Tama.
Magandang araw po. Dito po ba nakatira si Aling Corazon? Yung nanay po ni Christian Malyari?
Oh, parang bihis na bihis ka. Saan ang lakad mo?
Pagkaalam ko,
Kailangan ko pong masagot yung mga tanong na gumugulo sa akin tuwing gabi.
Hanggang isang araw, nawala na lamang siya na parang bula.
Ano yan? Signum?
Signum?
Yup. Means sign. Simbolo ng lumang larawan.
Mabuti naman at narinig mo. Alam na alam mo na bawal ang pagmamahalan ng isang mortal at ng isang diwata.
Wala kaming ginagawang masama. Patawarin niyo kami! Manong, pwede po ba magtanong? Dito po ba yung ano, Kapitan Tomas po? Dito po ba yun?
Dayo kayo, no?
Ginawa ko yun dahil ayoko madamay siya! Pero ang totoo? Alam mo ang totoo? Ikaw ang demonyo!
Nasaan kayo?
Tay! Tay!
O bakit anak?
Nagkakagulo na naman po ang mga tao sa ating baryo. Sa aking palagay ay sinugod na naman tayo ng mga grupo ng mga gabunan.